Bakit maganda ang basement?
So mga kabahay, bakit ba may basement to? So usually para ma-maximize natin yung lot area natin. And ito yung madalas na reason. Meron tayong BHL o building height limit na tinatawag na usually nasa 9 meters, 12 meters lang yung pinaka-height or apex ng building or ng bahay. So pag gustong magkaroon ng 3 floors, hindi na talaga kaya yun sa 9 meters. So ang ginagawa ng iba, nag split level. Ibig sabihin, bababa ng konti at tataas ng konti. So tara, explain ko, papakita ko sa inyo.
So guys, ito yung project natin sa Bacoor. So bababa tayo ng konti dito. Then meron tayong level 1, level 2, level 3. Ito yung section na split level. And dito naman ay tataas tayo ng 9 steps. Dito mag-start ang entrance ng bahay. Again, ang pros nito ay mamamaximize mo talaga ang iyong floor area. May basement parking ka na at pwede mo pang i-extend dito sa basement ang iyong service area. May konting additional lang sa sump pit at pag-cut ng lupa during preparation. So dito sa left side ng steps may planting strip. And ayun, makikita na natin yung pababa sa basement. Then dito naman sa right side is yung access natin sa pinakalanay niya. Gumamit ng artificial grass para less maintenance and makikitang mas mataas tayo sa road right of way. Ganito kataas ang magiging ground level mo, kaya mas maganda ang view. Diretso tayo dito sa right side at meron tayong access sa lanay. So finishing stage na tayo dito, mga kabahay.
So ang tingin mo sa split level na design? Before watching.